Gabi po, Pilipinas. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Rendon Labador at kasama ko po ang Team Malakas, si Marky Tan, si Rosmar at ang aming crew, Tito June.
Formal nang idiniklara na persona non grata ang vlogger at motivational speaker Rendon Labador at ang vlogger CEO ng skincare products Rosemary Rosmar Tan at ang mga kasamahang membro nito ng Team Malakas sa buong probinsya ng Palawan. Makaraan ang isang linggo matapos ang insidente kung saan nagkagulo ang Team Malakas at ang babaeng staff sa munisipyo sa loob mismo ng opisina ng mayor. Nag-ugat umano ang gulo ng dalawang panig dahil hindi nagustuhan ng Team Malakas ang pagpo-post o ang paninira ng babaeng staff sa munisipyo dahil hindi umano ito nakatanggap ng regalo galing sa Team Malakas. Ibinahagi ni Rendon ang video ng kanilang kumprontasyon ng babaeng staff kasama si Rosmar kung saan makikita na galit niyang dinuro-duro ang staff at pinapahiya sa loob mismo ng munisipyo. Kinuyog agad ng negatibong komento ang Facebook account ni Rendon dahil kawalang respeto umano ang pinapakita ni Rendon sa pangduduro sa babae at sa lugar ng Palawan. June 17, Lunes, naglabas ng public apology ang Team Malakas na ibinahagi ni Rosmar sa kanyang social media account. Pero hindi umobra ang paghingi nila ng tawad dahil Martes, June 18, 2024, formal nang idiniklarang persona non grata si Rosmar at Rendon o ang Team Malakas sa probinsya ng Palawan. Narito ang video.
Ano bang pinagmalaki? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Ano sinasabi mo?
Eh, ikaw nagsabi, oh. Ikaw yung pogi.
Ha?
Eh, pakinggan niyo yung sinabi, ah.
Video mo.
Di Rosmar Team Malakas, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit niyo yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki niyo?
Kayo ba naman nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng Bring Me
Ha?
Wala po, staff.
Party?
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Okay po.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Di ba sabi,
Okay.
Tumutulong na kami.
magkano binigyan?
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Ayan, gusto niya mabigyan.
Dapat kayo ngayon tumutulong. Di ba?
Ayan, tumodo daw siya.
At ang pakasal ko, di ka nabigyan.
Na hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun, no?
Sino ba mayor dito? Sino mayor dito?
Kayo na lang kayo sa maaga tuwang mga tao kayo sa pagkain nyo pinakain.
Tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ginawa nyo kami mga bata. Ay, no, mga matatanda sana na lang kayo.
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Hinahamon ko na nga ng suntukan si Rendon nagbuwag pangit.
Excuse me, sir.
Babastusin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Mayor.
Hindi po ako nag...
Oo nga, teka lang, teka lang.
Nang bastos ka.
Sino Po yung mayor dito.
Si Mayor Reyes po.
Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo. Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun?
Alam mo naman, di ba, kailangan makipag-coordinate dito bago namin gawin yun. Kaya kumuha kami ng mag-assist.
Bakit ka ganyan?
Ba't una namin bigyan yung mag-assist? Eh, para sa mga kapambahay niyo dito, di ba? Naglilingkod ka rito, di ba? Sino priority niyo?
Sino priority? Yung mga
Sino priority niyo?
Sino?
taga-munisipyo?
Taga munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, ganon?
Hindi po, hindi po ganun ang...
Ay, hindi nakalagay.
Bakit ganyan?
Yun ang inaabang sa post
Bakit
Sino
mo.
ganyan?
nilalagay mo?
Ha?
Yun ang inaabang sa post mo.
May mga ano lang, may mga nagko-comment lang.
Oo. Oo. Sino?
May nag-comment pero ikaw ang nag-post.
Sino? Ikaw nag-post.
Ikaw ang nag-post.
Ikaw nag-post, mukha ko kayo nakabasa.
Ano ba yun?
Ikaw nag-post, walang nag-post.
Hindi ko ilalagay.
Pinangalanan mo, nilagay mo, di Rosmar, di ba? Ayan, pinangalanan na.
Opo.
Oh.
I-ano na lang natin.
Sino wala ka masabi? Ah, okay.
Legal case, legal case. Legal case na lang, kasuhan na lang natin ng
Oo.
Suhan natin yan.
libel.
Nakasuhan mo na libel.
Wala naman kayong mapapatunayan.
Ilan pa? Wala talaga. Wala talaga.
Kailangan natin lahat yan, ha? Lahat ng kita dito.
Lahat na lang sa picture.
Sir, pwede po magsalita?
Oo.
Ganito po, si Mayor po nasa
Hindi, gusto lang namin iklaro. Ano po ba ang tama? Sangayon po ba kayo sa ginawa niya na pinahiya niya kami?
Hindi kami galit sa lahat ng tao dito ha.
Mapapag-usapan lang.
Sa nag-post lang.
Oo.
Dahan-dahan lang po yung boses natin kasi baka po sabihin ng mga nakakarinig, lahat po kami kasali sa hinaan niyo.
Wala sa'yo ha. Sa nag-post lang. Hindi damay, hindi kayo damay. Sa nag-post lang. Hindi, isa lang, isa lang. Isa lang, isa lang kailangan namin
Hindi, isa lang, isa lang, isa lang.
So, dahan-dahan lang po, kausapin natin siya ng
dito.
Kasi, nandito kami.
may...
Tumulong na kami, nandito kami para mag-enjoy. Pumunta kami dito dahil gusto namin mamit yung mga tao. Pinost ko kung ano lang ipamimigay namin. Naka 100,000 din ang pinag-grocery kong ganun.
Nakapost naman doon ah.
Tapos anong masama? Wala, hindi ko.
Ako lang po ang Ano po ba yung nakalagay?
Nag-post?
May mga nag-post din po.
Ano, nasa na?
O, nasa niyo Kasuhan natin
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Bakit kaya ano?
lahat.
Hindi okay
Ay, ito
Ngayon,
yun.
lang eh. Ito lang yung sinasabi ko eh.
ang tapang-tapang mo sa post, ngayon mag-deny ka.
Ito lang yung sinasabi ko eh. Kung may nag-post pang iba, bakit ka makikipost?
Okay po.
Official ko dito, di ba?
Tiga munisipyo ka.
Hindi ako makikipost.
Taga munisipyo ka.
Nag-post lang talaga.
Taga munisipyo ka, alam mo.
Yes po.
Tiga munisipyo ka.
Dapat di ka nakikialam sa ganun.
Hindi, tsaka niyaya mo ng suntukan eh.
Ang kapal ng mukha mo.
Bakit mo niyayaya ng suntukan?
Ay, pag pinalabanan ka ngayon, anong kaya
Oh, hindi,
Ba't kaya mo suntukan?
mo?
hindi, hindi.
Labas mo asawa mo!
Alam ko po, alam ko.
Ipa-explain natin bakit mo siya niyaya.
Wala lang.
Oh.
Trip mo lang, ganon?
Oh.
Sir, upo muna kayo, sir.
Pag-usap na lang po tayo ng mahinahon.
Kasi nakaka-high blood eh.
Opo, ma'am.
Hindi, kasi binastos kami, so deserve niya rin ng ganun eh.
Tumulong kami. Wait lang nga, ito ah. Ang sasabihin pa niya, para daw sa pagbablog.
Tawagin mo si
Kumikita ba ako dyan sa pagbablog na hinayupak na yan? O may pinost pa akong video, naka-live lang
Porket kasi hindi nabigyan eh. Hindi nabigyan. Kaya gano'n.
Hindi ko po kailangan mabigyan.
ako, kumikita ba yun?
Hindi ko kailangan mabigyan.
Atin na po promote ang Palawan sa ginagawa namin.
Kaya nga, ngayon, ipopost ko kung gaano kasama ang ugali mo.
Hindi kami kumikita dyan.
Okay po.
Para yung mga taga-Palawan, ganyan umaasa ng lagay sa munisipyo, grabe kayo.
Mayor, masisira ka dito. Nandito po kami.
Parang yabang. Tignan mo, parang asar pa yung mukha, oh.
Ayan o, ang yabang mo, mga asar pa yung Lalaki kasi sinapak ko na yung mukha ko eh.
Tignan mo, ang yabang ng pagmumukha. Tignan nyo.
Tumulong na kami. Kami pa'y masama. Magandang gabi po, Pilipinas. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Rendon Labador at kasama ko po ang Team Malakas, si Marky Tan, si Rosmar at ang aming crew, Tito June, Master TV, Nathan, Simon Tenten, Haring Bangis at Anjo para po magbigay sa inyong lahat ng isang public apology sa nangyari sa Coron issue.
So ayun po, andito po kami lahat para po humingi ng dispensa sa nangyari. Alam po namin, mali po yung ginawa namin. Sumobra po kami sa action sa nagawa namin. And humingi po kami ng dispensa gawa ng nagpadaan kami sa emosyon. Tao lang din po kami, nagkakamali po kami. And ina-admit naman po namin yung pagkakamali namin.
Ayun po, pasensya na po kay Ma'am Jo, sa munisipyo at lalong-lalo na po kay Mayor at syempre po sa bayan po ng Coron, Palawan. Sorry po talaga na parang pinost ko na never again Coron, hindi ko po sinasadya na i-generalize po kayo. Nagpadala po ako sa bugso ng damdamin at yun po yung pinakamaling nagawa ko and humihingi po ako ng tawad. Alam ko pong pagkakamali ko po yun, sana po mapatawad niyo po ako.
At gusto ko rin pong linawin na pumunta po kami doon sa munisipyo bilang hindi isang celebrity, hindi bilang isang influencer, at hindi bilang, lalo na, hindi bilang Rendon Labador, Rosmar or Marky Tan na nagrereklamo. Pumunta po kami doon dahil bilang isang Pilipino, simpleng tao na nasaktan sa nangyari dahil sa isang comment ng isang public servant. At kami po ay nagpapakababa sa inyong lahat na susubukan po namin na baguhin kung ano man po yung pagkakamali namin, kung sumobra man po kami. At tingin po namin na ito po ay magiging lesson sa amin as a team. At we will be better, babawi po kami. At hindi po ito magiging hadlang sa advocacy namin na makatulong at makapagbigay ng inspirasyon sa lahat po ng taong nangangailangan. Ang Team Malakas po ay magpapatuloy at hindi po kami titigil sa pagbibigay ng kasiyahan, charity sa tao.
Sa mga tao nasaktan po, sana po patawad niyo na po kami.
At tungkol naman po dun sa sinasabi po na gusto raw po kaming i-persona non grata sa Coron, Palawan. Ayun po, Mayor, kung tingin niyo po na yun po yung magiging patas na desisyon para sa nangyari at kung yun po yung parusa sa nagawa po namin, ayun, humihingi po talaga kami ng tawad. Pero kung tingin niyo po yun po talaga, namin tatanggapin. Ayun po, maluwag po namin tatanggapin yung parusa niyo po na yun.
Ayun, bottom line po, ayun, Ma'am Jo, pasensya na kung naging ganun ang aking aksyon, kung napasobra man, at mga tao sa munisipyo, kung naramdaman nyo po na na-disrespect ko po kayo, at lalong-lalo na po sa mahal nating mayor. Mayor, wala po akong masamang intensyon para kayo po ay i-disrespect. Nirespeto ko po kayo bilang leader ng Coron. At saludo po kami sa lahat po ng inyong nagawa. At sana, Mayor, kung makakarating man po sa inyong itong video na to, ako na lang po sana ang tatanggap ng persona non grata dahil nakita ko po ang sinseridad ng mag-asawang Nathan at Rosmar sa pagtulong. Sana po ako na lang po ang bigyan ninyo ng persona non grata. At hiling ko po na sana kung ito man po ay magiging matutuloy, gusto ko pong hilingin sa inyo, Mayor, na sana bigyan niyo pa po ako ng huling pagkakataon na makadalaw sa Coron dahil po napangako ko po sa aking pamilya na Na ipapasyal ko po sila sa Coron para makita ko po sila maging masaya. So yun, Mayor, maraming maraming salamat po.
Pasensya na po talaga sa nagawa po namin. Humingi po kami ng tawad sa lahat po ng tao.
Yun po, pasensya na po sa nagawa namin. Hayaan niyo po at babaunin po namin yon sa lahat po ng mapupuntahan namin. Lesson na po sa amin to at hindi na po mauulit. Babawi po kami. Maraming salamat po.
Ayun. Maraming maraming salamat po.
It is proper for us to approve a persona non grata. I-preempt ba natin yung desisyon ng Sangguniang Bayan ng Coron or any other, meron na?
Well, the resolution of the Sangguniang is very vital in as far as the resolution of this body. In other words, wala tayong legal basis kung wala silang resolution.
Mr. Chair, to answer the question specifically, I am with coordination with the SB members of Coron, and they said that if that is the consensus of the Sangguniang Panlalawigan, they are okay and they will just follow with their own resolution as well. So okay lang din po sa kanila na mauna tayo and they are in agreement. They are in agreement with us if ever we decide that mauna tayo, okay lang na po sa Sangguniang Bayan ng Coron, Mr. Chair.
So, Sir Floor Leader of the board, the Honorable Winston J. Arzaga.
Mr. Presiding Officer, I think we have to give a reason for declaring them as persona non grata. So in the title, I would propose that we are declaring them, the specific persons, for disorderly behavior in the province of Palawan and for conduct inimical to the good morals of the community. I think that could be a very good reason for declaring them as a persona non grata in the province.
Thank you, Board Member Saga. Sir Floor Leader.
So with that, Mr. Chairman, I would like to reiterate the motion for the immediate approval of the persona non grata on the issue regarding on Coron. I so move, Mr. Chairman.
Any objection for the immediate approval of the persona non grata? Is there any objection? There being no objection, motion is approved.
Thank you, Mr. Chairman.